Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest Mama Sigrid Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, sige natin nagsabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly pasilip for the month of June 2025 for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasaga for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. The request, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the message sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Aries. So let's see and watch this. Hanapin natin, hagilapin natin anong ganap sa'yo pagdating sa Aries sign, no? Alamin na natin yan, guys. Angel Spirit Guide, please give me information po. Anong sabihin sa'yo ng ating mga baraha? Okay, so there's a two of cups with a partnership. Some of you guys, no, meron about dito sa pakikipag-ugnayan, no, pakikipag-partnership, kumbaga grupo, or there's something na parang may pagkakaintindihan, something like that, no? Mag-ingat ka sa mga taong nakakausap mo. Or either maging aware ka lang, no? There's an unconditional love at the same time. Oh my goodness. And there's a tower moment for a major change. So see, diba? Mag-ingat ka lang dahil hindi lahat ng taong kaharap mo ay totoo. There's a tower moment for a major change. There's a tower moment for a major changes. Na malaking pagbabago na magaganap dito sa buhay mo. See, may revelasyon. No, ibig sabihin nito, kumbaga itong tao na to, hindi yan lalapit sa'yo kung walang hidden agenda. Oh my goodness. Now, there's the moon, represents something revelation. And there's an Hierophant for lesson learned. So, kailangan mo matuto or matutunan lahat ng bagay or kailangan mo pakakatandaan. No? Additional messages. And of course, represent Wheel of Fortune. So, there's something good luck. And there's a destiny is yours. Talaga sinasabi dito na sa palad at nasa kapalaran mo talaga lahat ng mga bagay na magaganap, no? Binibigyan ka ng mensahe talaga ng ating gabay na iikot ng kapalaran, maaaring pumabor na sa'yo. What is additional messages with the Two of Cups?
Represent with an Ace of Cups. Talaga, there's a new love. Ibig sabihin nito, itong partnership na to ay tungkol sa pag-ibig or na magpapatibok sa pihikang puso mo. No, mag-ingat ka rin at the same time. No, mamaya, imbis na buuin niya yung buhay mo or mundo mo, maaaring siya pa yung gumuho ng eksena mo. Mag-ingat ka po. And there's a high priestess. So, there's a something hidden agenda or something hidden enemy. So, may misteryo sa likod nito. Kailangan maging aware. No, at the same time, this is something the Four of Wands, celebration. No, unti-unti ka na rin makakaranas sa mga celebration. No? And this is something the King of Pentacles, magkaroon ka ng seguridad pagdating sa pagkakaperahan mo. Matuto ka na sa mga leksyon na nangyari sa'yo from the past. And there's a Six of Cups. Oh, there's a past person coming back. May bagong pag-ibig pero there's a something manunumbalik. Oh, mag-ingat ka. There's something about coming back, ha? There's a destiny. Talagang nasa palad na bumabalik siya talaga. No, there's a Four of Pentacles for saving money, protection at pangalagaan mo yung grounds mo. Even yourself. And there's the World card. Some of you magka-travel ka pa dito. Makakapag-travel ka pa. No? Additional messages. And there's something the Hangman. No, some of you makakaranas ka ng delays and cancellations. No, and of course, para makakancel, there's a wedding na mangyayari, pero some of you mag-ingat ka kasi baka makancel. No? Baka maudlot. There's a Queen of Wands by confidence. So, kailangan lakas mo ang loob mo, maging matapang ka. No? Maging palaban ka dito. Alisin mo yung takot at pangamba mo. And of course, guys, there's something that's strengthened with confidence. So, kailangan lakas mo ang loob mo. No? Lakas mo ang pakiramdam mo. Dahil itong tao na to, babalik to, there's a something purpose. Alamin mo, ano ba yung purpose niya, bakit siya babalik sa buhay mo? No? Bakit siya magpaparamdam ulit sa'yo? So, let's see. Hanapin natin, hagilapin natin ang nagharap sa'yo pagdating sa pagkakaperahan. So, finances and career, let's see and watch this. Okay, let's see what is additional messages pagdating sa kaperahan mo. And there's a Page of Cups. Now, listen to your intuition. Now, listen to your gut feeling. Na may mga sinasabi na parang may nararamdaman ka na dito. Or may mga pakiramdam ka dito na maaaring tumutugma sa nangyayari sa'yo sa kasalukuyan. Oh, about sa finances, so ibig sabihin makinig ka sa gut feeling mo. At the same time, there's a King of Cups. Now, there's something devoted to the supportive person. Na may taong sumusuport at gumagabay sa'yo dito. Now, at the same time, there's a Page of Wands by good news. May magandang balita din na paparating pagdating sa pagkakaperahan. No, maaring meron taong sumuporta, gumabay sa'yo. And there's a Queen of Cups. No, there's an emotional healing. No, maging kalmado ka at maging, kumbaga, wag masyadong maging aggressive, no? Kumbaga, mabahay mo yung tensyon. Maging kalmado. At the same time, this is something the Page of Pentacles. Invest wisely. So, ibig sabihin dito, pagdating sa pagkakaperahan mo, kailangan tumutok ka. No, kung talagang gusto mo yung ginagawa mo, mamamanifest mo yan.
And there's a Knight of Swords. Some of you nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, that because of worries. No, nangangamba ka. No, natatakot ka. No, nag-iisip ka, nag-overthink ka. And there's a Four of Cups, just reevaluate or analyze. So may mga bagay na kailangan pag-isipan. Klaruhin, liwanagin. No, hindi pwedeng, kumbaga, naguguluhan ka tas ayaw mong klaruhin kung saan nanggagaling yung kaba mo, yung tumatakbo sa utak mo. Kaya kailangan maging kalmado ka, pero liliwanagin mo saan nanggagaling yan. No? Mamaya, meron palang investment, tapos nararamdaman mo na, kumbaga itong tao na ito, lulukuhin ka, di ba? Makinig ka sa gut feeling mo. And this is something the Justice card, hustisya. Now, some of you may legal matters talaga na pinag-uusapan. Now, meron talaga usapin about sa hustisya, about sa mga papers, documents. Now, there's a possible na maaring makuha mo. Now, there's a Nine Pentacles, magkaroon ka ng seguridad pagdating sa finances. Maging mautak, maging matalino, no? Sa pagdating sa pera. And of course, there's a something the Five of Swords, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action. Ibig sabihin dito, pinababayaan mo, hinahayaan mo, no, kaya nangyari yan. No, kaya kailangan kung alam mo nararamdaman mo na ganito, kumbaga, mag-pay attention ka na kagad. No, isang babala at paalala yun. No, kaya ka nakakaramdam ng ganon, it's a sign. No, mag-pay attention dito. Hindi lahat ng offer, guys, sa tinatanggap. May magandang balita na paparating, kailangan mong klaruhin, liwanagin. No? Kaya even sa business, even dito sa investment, maging mautak ka. No? Hindi, mamaya, investment na sinasabi, yun pala, wala pala talagang investment na yan, pala kinuha lang talaga yung pera mo. Di ba? Ginangster ka. No? Kaya kailangan, guys, no, liwanagin mo mabuti para hindi ka mai-stress sa huli. Di ba? So let's see what is additional messages tayo pagdating sa love life. Alamin na natin yan, guys. Anong chika sa'yo ng ating gabay? Oh, let's see. Pagdating sa buhay pag-ibig, ano kayang ganap? And this is something the Knight of Wands, slow and steady. Oh my goodness. No, talagang sinisigurado na talagang mapapasayo. Oy, masabog. And there's a King of Wands, something ambition. Look at the bigger picture. Kumbaga, itong tao na to tinitignan ka may plano, pangarap sa isa't isa. Diba? And there's a Devil card. Mag-ingat ka lang ha. May obsession dito ako na sense. No? And there's something that's so pentacle with a balance. So, kailangan mo maging balance physically, mentally, emotionally. Na kailangan mo maging balance dito sa pakiramdam, sa nararamdaman mo. And there's a Chariot card with an action movement, no? Pupuntahan ka nitong tao na to, diba? Ipapatunay niya sa'yo talagang ang pag-ibig niya ay wagas at totoo. Ah? And there's a Two of Wands, no? Kumbaga, you have the power to choose. Ibig sabihin, hindi lang isang tao. There's some multiple options. Taray, hindi lang isang tao magpapatibok sa pikang puso mo, kundi marami sila. Ay. Sige nga, pumili ka dyan ng tama at wasto. At the same time, there's a Death card. Oh, ending and a new beginning. Natatapusin na. Na ang paghihintay mo.
Huwag ka mag-alala, hindi ka tatandang dalaga, no? Talagang may taong darating para sa iyo. And there's an Emperor. Basta maging mature ka, maging grounded ka sa mga decision mo. No? Huwag ka masyadong pihikan, ha? Baka mabulok ka niyan. Kailangan, alam mo dapat sa sarili mo na may pipiliin ka pa rin at the end of the time, diba? But there's an Ace of Wands. No, there's something in new ideas. No, itong tao na to magdadala sa'yo ng balanse. No, magkakaroon ng transformation, pangarap. No? Hindi lang para sa sarili niya, para sa inyong dalawa. Oh. And there's a Fool card for Leap of Faith, no? Talagang pinagbuklod kayo ng tadhana na talaga magtatagpo kayo sa isang chapter. No? Itong tao na talaga magpapatunay sa'yo na there's a new beginning and love can exist. Ganon, ang pasabog. So let's see what is additional messages tayo pagdating sa kalusugan mo. Alamin na natin ang chika. Let's watch this. O, eto na yon, no? Pagdating sa kalusugan mo. So there's a Three of Swords. Makaka-recover ka na. Sa mga sakit mo nararamdaman. Sa mga, there's an heartbroken, no? Some of you baka nasaktan ka, nabigo ka. Makaka-recover ka na. From stress, makaka-recover ka na rin. So, kailangan mo rin ng pahinga, ha? Nag-over fatigue ka dito. And there's an Ace of Swords. Na kumbaga sinasabi dito, magkakaroon ka ng mental clarity. No? Or either magiging maliwanag yung utak mo dito. No, kailangan mo ng pahinga. Kaya siguro, kumbaga nagkakaroon ng memory loss, something like that, dahil kulang ka sa tulog. No? You're feeling exhausted. You're feeling drained. And this is something the Sun card with a pure positive outcome na magiging maganda ang kalusugan mo dito. Magiging maayos ang pakiramdam mo. No? There's a Three of Wands, the waiting is over. No, may hinihintay ka pagdating sa resulta, ito na yon, makukuha mo na. No? And of course, there's something the Knight of Wands. No, magtiyaga ka lang for a meantime, makukuha mo rin yung mga bagay na what you deserve. No, konting tiyaga lang. And there's a Queen of Swords with a clear the boundaries. Alisin mo yung mga bagay na makakasama pagdating sa kalusugan mo. No, yung hindi makakabuti sa mental health mo, pakawalan mo yan. And there's a Ten of Swords. Some of you, sinasabotahe ka talaga pagdating sa kalusugan. No? Meron talagang tumatraidor sa'yo dito. No? Especially with the Three of Cups. No? It's either family related, friends, no? Or either environment or family. No? Maaaring talaga sinasabotahe ka. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. No? Para mag-isip ka, ma-stress ka. No? Kumbaga, it's either naiinggit sa'yo about sa finances, no? Okay. Magiging maayos daw ang kalusugan and of course, aani ka rin ng mga pinaghirapan mo. No, lalo-lalo na, sinasabi dito mag-invest ka pagdating sa kalusugan mo, kumain ka na masusustansya, umiwas ka sa mga bawal. Okay? Kumbaga, kailangan mo ng more on protein daw dito, no? Okay. So, let's see what is additional messages tayo pagdating sa magical for, okay, angel's messages, sorry. Let's see what is the additional with the angel's messages. So, let's watch this. Okay, let's see. What is an angel's answer represent what?
Represent improving health. I told you, di ba, mag-improve na talaga ang kalusugan mo dito, pasabog ka. And of course, within the next few months, sa mga susunod na linggo, no, magbabago na ang sitwasyon mo dito. No, gaganda na ang kalagayan mo. So, let's see what is additional messages tayo with an Eagle Spirit messages. And there's a jump in. No, say yes to change. Handa ka dapat sa pagbabago, ha? Alisin mo dapat yung pag-aalinlangan mo. Dapat handang-handa ka. And of course, this is something, your life is a canvas. Manifestation. May mga bagay na unti-unti ka raw ma-manifest. Na makakamit, makukuha. No? What is additional messages within the Angel Spirit? Dinagdagan na natin mga mensahe dahil para madagdagan din ang inyong impormasyon. No? There's a something culmination with the full moon. Enjoy your life from the fullest. No? Enjoyin mo yung mga bagay na nangyari sa'yo sa kasalukuyan. And there's a self-expression with dancing, no, movement, unti-unti na magkakaroon ng changes and development sa buhay mo. Additional messages with an angel spirit. Okay? And there's an empathy. No, titingnan mo yung both side of situation. Hindi ka pwedeng one-sided lang. No, there's a failure. No, may mga pagkakamali ka, may mga kabiguan ka dito. Dapat handa ka sa consequences. No? So let's see what is Archangel Raphael messages. And there's something a massage. Some of you, kailangan mo na massage dito. And exercise. No? Kasi hindi nagsisirculate na maayos yung blood mo. And there's a diet is more important here. So, kailangan mo rin mag-diet. No? Para magbago na rin yung health mo, no? Para mag-boost yung ano mo, yung immune system mo. Kulang ka kasi dito, guys, sa ano, masusustansyang pagkain, no? Kailangan mo ng fruit and vegetables. Additional messages. And there's a light and love na bibigyan liwanag ang pag-ibig at pagmamahal. And there's a children, some of you may mga anak kayo na maaaring involved dito sa eksena na to. No, so let's see what is additional messages within the Angel Spirit for energy. Represent what? Represent with the second chakra, Archangel Ariel, about sa finances, no? Ginagabayan ka daw ng ating Angel Spirit pagdating sa usapin sa pera. No, and there's something patient. So, kailangan mo haba ng pasensya mo. Matuto kang kumalma. No, wag kang magmamadali. Hintay mo yung tamang pagkakataon. What is the Moonology? You are good enough. Ibig sabihin, sapat ka naman daw dito. No? Wag mo nang hangarin yung mga bagay na hindi pa para sa'yo. And step out of your comfort zone. So, kailangan mo kumawala sa mga bagay na kinakatakutan mo, sa mga bagay na pinangangambahan mo. No? So, let's see what is the Romance Angel for Spirit Guides.
And of course, there's something reconciliation. Meron talaga dito magbabalikan. Now, there's something, a past person coming back. Tulad ng sinasabi sa unang chapter, di ba? May taong babalik. Now, what is the chakra messages? And there's a renewal. See, magre-renew talaga. May babalik talaga from the past. No, and there's a perceptions, no? Ibig sabihin dito, kailangan mo lang baguhin yung kaisipan mo, no? Yung gusto mong mangyari. So, let's see what is additional messages tayo for Archangel Michael messages and of course, Jesus loving quotes and angels messages. So, let's see. So, Archangel Michael messages. And pay attention to your dreams na matumutok ka sa ano ba talagang pangarap mo. Sa ano ba talagang gusto mo mangyari sa buhay mo. Tutukan mo daw yan and decide to be happy now. At the same time, kailangan mo magdesisyon na magiging masaya ka ngayon. No? Huwag mong isipin yung mga sasabihin ng iba. For Jesus loving quote said. Alam mo sasabihin ng ating Panginoon, ng ating gabay. And of course, sabi ni Jesus, until it's given to know the mystery of Kingdom of God, no? Ibibigay yung mga bagay na karapat-dapat para sa iyo. No, bago niya ibigay yan, ipapakita niya muna sa iyo ano ang misteryo sa likod nito. No, ano yung kailangan mo matuklasan, no, bago mo makita lahat ng bagay na to. Ganon. No, mayroon siyang ibabahagi. And there is a romance and love oracle deck. Kaya guys, diba? Kumbaga marami kang bagay na hindi mo agad makukuha yun eh. Kailangan mo munang maranasan to. No? Ganun yun. And of course, this is something individuality. Be wary of possessive partnership and maintain your individuality. No? Pagdating sa relationship, kailangan kaya mo tumayo sa sarili mo paa. Disposition. No? Parang ganun. So let's see what is the Mystic Forest with an oracle deck. And there's a shine bright. No? It never mistake to give of yourself. Some will take it for granted. Others may take advantage of it. Do not allow bad energy to overpower your life. No? Kumbaga may mga bagay na may mga bagay sa paligid mo na minsan ginagamit, no, yung ang iyong kakayanan, kaalaman, no, or either yung sarili, yung power mo. No, minsan ginagamit yan para sa kanila kapakanan, kaya kailangan magiging aware ka, pag-ingatan mo yung sarili mo. No, kailangan na, kumbaga kung itong tao na to nega, itong tao na to parang alam mong hindi makakatulong for you, na alam mong itong tao na to, kumbaga nandyan lang yan pag kailangan ka, ganito, ganyan, kailangan mo pakawalan yung sarili mo sa mga tao na yan, no? Hindi mo kailangan, kumbaga mag-ubos ng energy sa kanila, no?
Kaya mong tumayo sa sarili mong paa at magkaroon ka ng disposition, no? Dumedma ka sa kanila. So guys, this is a monthly pasilip. Na ito yung mga ganap sa'yo pagdating sa buwan ng June 2025, kaya maghanda ka. So guys, this is a monthly gabay for the month of June 2025 for the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads sa way pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, digdig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye and babush!